Ay, ang nilista natin yung nanalo ngayon na gold medalist na Pinoy sa nagawang Olympic Games, Carlos Yulo. Napakagaling. Congratulations. Ano nga pangalan niya?
Joremy Alicante.
Joremy Alicante, congratulations. Ikaw po ang nanalo ng one sack of rice. Mag-comment ka dito sa ating live ngayon to claim your prize. At syempre, tulad ng sinabi ko kanina, for pick up lang po tayo. Wala tayong C O D. Ngayon, kung hindi mo naman kayang pick upin,
Palalamove niya.
uh, ipalalamove na lang mo dito at saka ikaw magbabayad, okay?
Huwag lang dito sa N C R.
O, bayaran niya din.
Kung sa N C R.
Wala po tayong, P O, kanina ko pa sinasabi, wala tayong C O D, just for pick up only. Ngayon, kung hindi mo naman kayang pick upin, mag-message ka lang, pwede natin i-convert to sa cash natin ngayon for uh, equivalent po one thousand pesos.
True.
Ngayon, third game na tayo, di ba? Dalawa pa lang yung napapamigay natin. Di ba tulad ng sinabi ko, tulad ng sinasabi ko, tatlong sako ang bigas natin, dalawa na yung nanalo, so mayroon pa tayong isa. Ito naman guys, ito yung masasipag na ating mga friendship na mga vloggers na kung saan may mga vloggers na nandito ngayon, kinuha ko yung mga channel nila at irarapol natin. Yung sinong mabubunot ngayon siya mag-uwi ng one sack of rice. Ngayon, bahala na kayo kung mananalo kayo, paano nyo gagawin, paano nyo, oh, gusto nyo ipamigay nyo or iuwi nyo sa bahay nyo, pwede rin. Bahala na kayo kung anong gagawin nyo dito. Basta ang importante, nanalo kayo ng one sack of rice. Here we go.
Ganunin mo muna, shake mo muna, ganyan. Oh.
Isip muna natin.
Ay.
Jowa ni Diwata.
At ito ang tanong, napakadali lang. Maganda ba ako? Yes or no?
Yes! Yes! Yes!
Mag-comment kayo ng yes kung hindi. Mag- mag-comment kayo ng no kung maganda ako. Dito sa ating live.
Yes, yes, yes.
Maganda ba ako? Yes kung hindi. No kung maganda ako. Ang gulo, di ba? <laughs> So mag-comment muna kayo. Coco Martin. Diyos ko, tapos na ang hulaan natin, may nanalo na. Oh my goodness.
Naka-F B ten yata siya ate.
Yes! Mag-comment ng yes. Ang daming yes. So, ibig sabihin, hindi ako maganda. Ini-itsos na lang ako. Okay, dahil may mga nag-comment na, lahat ng vloggers na nandito ngayon ay nandito yung mga pangalan nyo. So, walang daya to ha. Baka sabihin nyo naman, ah, luto. May favoritism, ayoko ng chismis. So, ayan, nakikita nyo ha. Walang sinasabi na si gaganon pa natin yan. Sure ka ba, Warren, na nakalista lahat?
Puro si Warren ng pangalan eh.
Okay, ayan, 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 ayan.
Puro pangalan ko.
Nakalista, lima yung pangalan niya nandun eh.
Walang daya to ha, para makita nyo. Ayan, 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 ayan.
Lima. Kita ko puro kay Gavin, limang piraso eh.
So, ito na, halo-haloin pa natin. At, ready na ba kayo? At may hawak na ako, nandito na.
Thank you sa mga nagbibigay ng date.
Okay. Lalagay natin dito at dito yung kamay natin para maiwasan yung dayaan.
Isang kilo sa'yo.
Ayan.
Ayan, so may naipit na. Hindi ko ito iwawala dito sa camera. And, ready na ba kayo? Mag-comment ng no kung hindi pa. Mag-comment ng yes kung ready na kayo. Okay? Walang comment. Ibig sabihin, hindi nyo alam yung sinasabi ko. Yes. Dahil may nag-comment ng yes, ibig sabihin, ready na kayo. Ready na ba kayo malaman kung sino ang pangatlong nanalo ng one sack of rice? Alam nyo ba? May sasabihin lang ako, Diyos ko, ngayong araw na ito parang hindi ko talaga araw. Namaga yung mata ko parang may kumagat. Tapos sa puwit ko malapit sa butas ng anis, duwetra ko, may tumubong pigsa. Diyos ko. Talaga naman paggaso ni Arte ka naman. Nasalo ko na lahat ng ano yata ngayong araw na ito. Yung mata ko kung hindi nyo napapansin, parang maga, hindi ko alam kung ano nangyari dito at hindi lang yun. May pigsa ako dito sa malapit talaga sa labasan ng S U E. So, Diyos ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Legit talaga siya, hindi siya scam. And now! Mm.
Oy, putang ina.
Oh my God! Ito ha, nakita nyo naman na, nakita nyo naman talaga na, daya, da, walang daya-dayaan. Kasi hawak ko na talaga siya at
Tangina, lima, lima ba naman pangalan niyo dyan eh?
congratulations! Kois Gavin Vlog. <laughs> Kois Gavin Vlog. Pero syempre, bago natin ibigay sa kanya ang prize, tingnan natin kung ilang pangalan ang nandito sa kanya. Para maiwasan yung issue, right?
Yes, sige.
Okay. So, Kois
Oh.
Walang daya yan ha.
Gavin Vlog. O, teka muna. Ako, ako, wag mong ilayo yan kasi titingnan natin kung sino man nandito pa. Kois Gavin Vlog. Pag mayroon siyang doble dito na pangalan, ibig sabihin, disqualified siya.
Disqualified.
Diba? So, ito yung pangalan niya. Ilagay natin dito. At tingnan natin yung mga nandito. Tatsuki, nandito si Tatsuki, hindi nabunot. Bintag, nandito, hindi nabunot.
Bintag. Kanina ka pa puro panalo. Parang ano ah.
Araw ko ngayon.
Bin pa ba to? Ano to?
Dalawa na naman, bintag na naman.
Hindi.
Bin, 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 Bin T V.
Ben.
Bin T V. Tapos, nandito rin si Angela.
Angela.
Jowa ni Diwata oh.
Uy, tanggalin mo yan.
Teka lang, hindi ko makita. Nandito rin si Ron Mark.
Pumapangit yung video.
Kuya Ban T V nandito.
Oh, dalawa na. Kanina pa yan ah.
Nawawala yan eh.
Kanina pa yan ah.
Salomo twenty-one is here. Hindi ka nabunot.
Kasali pa.
Alex is here.
Alex.
Alex Caruso.
You're lost, Alex. Mark Import.
Kim. Ayan. So, ayan si Kim.
Isa pa. Thank you sa mag-rose.
May heart.
Ano to? Me Heart.
May heart.
Your loss. Your loss also, Me Heart.
Magjo, mag-asawa. Winner naman to sa APAM.
Black M P H. Your loss, Black. Ano ba naman yan? Ginugulo mo naman ako dito.
Ay, parang multo tuloy dito sa video.
Shansi.
Sop-sop. Yan, si Sop Sop.
Loss. Boy Kulot. Yes. Wala. Talo ka. And the last one is Manilinio Channel.
Manileño.
So, ibig sabihin, legit na nanalo si...
Legit.
Dito nga kasi hindi ko makita eh. Legit na nanalo si ano, uh, uh, Kois Gabin Channel kasi isa lang yung nandito.
Voice Gaben. Pangalan.
Shoutout sa mga taga Brunei.
So, ayan na, maiwasan ng hanash. Lahat naman kayo nandito ata nabanggit. So, winners, congratulations.
Bilhin ko na isang daan.
And of course, please like, follow ng Diwata Pares Over Fanpage sa ating F B, Diwata Pares Overload Official Account ng ating Y T channel.
Yeah!
And of course, sa ating TikTok channel ay Diwata Pares Overload Official Account. Thank you, see, thank you so much in mabuhay. Nandito tayo sa Quezon City Branch na kung saan dito tayo nagpalaro. Kaya naman, pumunta lang kayo dito.
Kailan yung next sa palaro mo, Diwata, inaabangan ng mga viewers?
Bukas ulit. Mag-abang-abang lang kayo lagi sa live natin para sa...
Bukas.
Announce mo yung pamigay natin sa ano, mga gadget.
Ayan, abangan nyo soon kasi hindi lang cash, hindi lang bigas. Magbibigay kami ng mga gadget. Kasama ko si Me Hearts. Alright? Abang-abang lang kayo lagi sa ating live para po ma-update kayo. Kailangan naka-follow din kayo para alam namin, alam nyo kung ano na ang nangyayari. Alright? Hanggang dito na lang muna. I love you all. Mabuhay, Philippines.
Sawadee ka!
Sawadee ka, Kapung Katalan. No more arigatou gozaimasu, Japan. Bye-bye.
Okay, good time na. Bye-bye.